Feeling lucky ang kapamilya actress at influencer na si Andrea Brillantes sa chance na ibinigay sa kanya ni Coco Martin na maging bahagi ng bagong season ng FPJ's Batang Quiapo. Isa si Andrea sa mga bagong cast member ng top-rating action drama series ng ABS-CBN na mahigit 2 taon na ring namamayagpag sa free TV at sa online platforms. At first, natuwa ako pero kinakabahan din ako. It is a great opportunity for me as an actress, but at the same time, alam ko kasi iba ang may sariling flavor si Direk Coco. May sarili siyang timpla sa set kung paano ang script. Alam naman natin kung paano walang script sa set ng Batang Quiapo. Of course, I took the opportunity and I'm happy, excited, but still nervous. Ang pahayag ni Andrea sa ulat ng ABS-CBN. Dagdag chika ng dalaga, I admit it, talagang kinakabahan po ako, yes. Iniisip ko siya daily, minsan 5 times a day. I think about it more than I eat pa nga eh. Pagpapatuloy pa niya, yung mga kasama ko po sobrang bigatin nila. Noong una, super happy lang ako, pero when I got there, my story ko merong press yung mga kasama ko sa set, sabi ko sa sarili ko, what am I doing here? Pero nagtiwala sila sa akin, ibig sabihin naniniwala sila na meron akong ibubuga. So kailangan ko to live up to their expectation. I will try my best. Dagdag ni Andrea. Wish ni Andrea na magtagal ang kanyang karakter sa Batang Quiapo. Yes, gusto ko po talagang magtagal. Kailangan ko pong galingan para hindi po ako itipi. Ayoko po eh. Naririnig niyo po ba? Sabay tingin sa litrato ni Coco sa hallway ng ABS-CBN. Hindi na nakapagtimpi ang social media personality na si Whamos Cruz sa isang netizen na nag-aakusang hindi niya anak si Baby Mature. Sa kanyang Facebook page ay ibinahagi ang comment ng isang netizen patungkol sa panganay nila ng kapwa social media personality na si Antoinette Gale dahil hindi magpa-DNA test kayo, tingnan mo hindi mo anak yan, hamon ng netizen kay Whamos. Hindi naman ito pinalagpas ng kilalang personalidad at agad itong sinagot. Papalagan kita dyan sa DNA basta kapag tugma DNA namin papakulong kita, payag ka, saad ni Whamos. Anya noon pa mang nagbubuntis ang kanyang partner ay ipinapanalangin na niyang huwag magmana sa kanyang anak. Sinabi ko na sa inyo una pa lang na nasa tiyan pa lang ang anak ko na si Baby Mature, pinagdasal ko na hindi maging kamukha dahil ayokong makaranas anak ko sa pangbabash nyo. Pagpapatuloy pa ni Whamos, sa totoo lang raw ay maswerte siya dahil pinagkalooban sila ng gwapo at matalinong anak. Swerte na lang ako dahil naging gwapo ang anak ko at may maipagmamalaki ako sa tao na kahit gaano man ang kapangit, napakatalino, mabait, gwapo ng anak at napakaganda naman ng asawa ko.
Ni Antoinette Gale, dagdag pa ni Whamos. Sa kabila naman ng natatanggap na pambabash mula sa madlang netizen, ay mahal pa rin niya ang mga ito. God bless sa inyong mga basher, mahal ko pa din kayo kahit lagi niyo akong nilalait sa itsura ko, sabi pa ni Whamos. Samantala, umani naman ng samot-saring komento mula sa mga netizen ang post ng social media personality. Hoy, hay nako, may mga tao talagang ganyan, Sir Whamos Cruz. Huwag niyo na lang talagang pansinin, wala na pong magawang mabuti yan. Buhay nila yan, saad ng isang netizen. Comment naman ng isa, yan ang mga basher na yan kasi. Yan yung mga walang pag-asang umasenso sa buhay. Kumbaga, sumubok ng kumayod ng kumayod kaso wala pang asang makaahon kaya hanggat inggit na lang sila. Mga taong nagkakameron sa buhay. What, bulag ata ang basher, kamukhang kamukha nga ni Whamos, Diyos ko Lord, may maisabi lang, sabi naman ng isa. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.